Tunay?
Veronica,
Vinson.
Veronica at Vincent. Magharap kayong dalawa. Yan. Hawak kayo ng kamay. Okay. Kailan kayo kinasal?
December eighteen, nineteen eighty-two, sa Holy Redeemer Church.
So, forty-one years. Gusto niyong sariwain? Hindi kayo nagsasawa? Ah, oh. Anong maipapayo niyo sa mga mag-asawa ngayon?
Ah, sana manatili sila na magkasama habang buhay.
Ah, ang sikreto namin, Father, syempre, laging si Lord ang kasama namin. Kaya biniyayaan kami ng maganda at masayang pamilya.
Ilan po ang inyong anak?
Tatlo, Father.
Ilan ang inyong apo?
Dalawa.
Tipid naman ang inyong mga anak, ano? Sabihin ko ay, ano, ipanalangin ninyo, ano, at dalawa lang ang inyong apo, tatlo ang inyong anak. Ano? So, ipanalangin natin. Ama namin makapangyarihan, basbasan mo ang aming kapatid na sina Bill, Bernie, Bernie at Bing, na nagdiriwang ngayon ang kanilang apat na put isang taon ng pagiging may asawa. No? Isang biyaya ng katapatan at pagtitiis sa bawat isa. No? Ay bahagi na kung saan ay naway matularan ng lipunan ng ating ginagalawan ngayon. Patuloy na nagpapapasensya sa bawat isa. At muli kong pinagtitibay ang inyong pinagtaling puso, apat na pung taon at isa na ang nakalilipas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Kiss. Sa pisngi na lang, pagkatapos ng forty-one years, lips, sa lips. Yan. Okay.